Magandang araw, ako si Ranga Reddy, Consultant Interventional Cardiologist na nagtatrabaho sa Apollo Hospital, Jubilee Hills, Hyderabad. Ngayon, gusto kong pag-usapan kung ano ang M I at ano ang mga sintomas nito. Ang M I ay myocardial infarction. Sa madaling salita, tinatawag din itong heart attack o atake sa puso. Ano nga ba ang mga sintomas na nararamdaman bago magkaroon ng E S E? Karaniwan, nakakaramdam tayo ng paninikip o hindi komportableng pakiramdam sa dibdib at hirap sa paghinga. Maaaring kumalat ang sakit sa leeg, likod, mga braso, o kaya naman ay makaranas ka ng pagpapawis, pagkahilo, pag-ikot ng paningin, at biglaang init ng katawan. Kaya, ito ang mga pangunahing sintomas na madalas nating nararanasan kapag may M I. Kung nagkaroon na ng kumpirmadong M I, maaari ka ring makaranas ng hirap sa paghinga, dyspnea kapag gumagalaw o kahit nagpapahinga lang. Kaya kung makaranas ka ng alinman sa mga sintomas na ito, dapat kang kumonsulta agad sa pinakamalapit na cardiologist o kahit magpa-E T at magpakonsulta sa doktor sa lalong madaling panahon.